Guys, may tanong ako. Sa tingin nyo, sino yung pinaka-cool na couple dito sa country house? Si Ice tsaka ako.
Sigurado ako, kaming dalawa ni Maya. Meron bang masarap dito sa fridge?
Thank you, mascot. Maya, ang takaw-takaw ng mascot mo. Tingnan mo nga yung puwet niya. Tinatakpan yung buong fridge. Ayan o.
Mascot, anong kinakalkal mo dyan sa fridge? Wala nang makakain dyan.
Sinabi na namin sa'yo, tatawagin ka namin kapag kakain na.
Sorry guys, pero hindi ako sanay sa breakfast, lunch, dinner. Kailangan meron din tayong snack.
Pwede ka naman mag-apple for snack. Gusto ni mascot ng carrots, kaya lang naubusan na tayo dito sa country house.
Mascot, kung gusto mo ng carrots, pumunta ka sa cellar.
Kaya lang madilim doon, nakakatakot. Maraming spiders.
Sorry, hindi ako pupunta sa cellar, no? Ang puti-puti nitong costume ko. Baka madumihan lang.
Oh, masyado ka namang malinis. Tama ka, mascot. Kailangan, ingatan mo yung maganda at puti mong costume. Oh, Bunny Girls, hinahanap ko kayo. Meron akong sasabihin pangit na balita. Ay, Coach Abby, pwedeng bukas mo na lang ng umaga sabihin yung bad news. Huwag ngayong gabi. Oo, baka hindi kami makatulog. Hindi na makakapaghintay itong balita. Yung mga rats, nag-decide magbotohan dito sa country house.
Anong voting? Voting para sa prettiest couple? Kaming dalawa ni Maya mananalo.
No, guys. Yung botohan na to kung sinong aalis dito sa country house. Ano?
Ano? Anong ibig mong sabihin?
Anong ibig mong sabihin? Oo, yung mga rats, ayaw nila yung behavior ng iba. Kaya nag-arrange sila ng voting. Kasama si Mike. Pumayag naman si Mike. Naiintindihan ko na teacher namin si Teacher Mike at helper niya yung mga rats. Pero wala silang karapatan mag-decide kung sinong aalis dito. Alam nyo, nakapag-decide na ako kung sinong iboboto ko. Yang mga rats, sumasobra na sila.
Ako rin, boboto ko laban sa mga rat.
Guys, alam ko maiinis kayo. Pero hindi nyo sila pwedeng iboto kasi admin sila dito.
Ayos, eh paano kung maraming bumoto sa akin? Hindi pwede, ayokong umalis dito sa country house.
Eh paano kung kaming mga bunnies? Yung country house, hindi na country house kung walang bunnies. Maya, hindi nila tayo pwedeng paalisin kasi atin tong country house. Sa atin to. Oo, yung bunny pink house sa atin. At yung bunny country house sa atin din.
Ang swerte nyo naman, Bunny.
Sa tingin ko, walang mapapaalis na girls. Mga boys to kasi basura yung blue house nila. Sobrang dumi.
Huh.
Ice, hindi ka mapapaalis kasi nakatira ka sa pink house. Alam nyo guys, sa tingin ko, kalokohan yung voting na yan. Tsaka sigurado, dadayain nila yung voting. Okay, puntahan natin sila. Tingnan natin kung ano yung plano ng mga rats.
Diana, ipagtatanggol mo ba kami?
Kapag may ginawa yung mga rats na yan, sila yung makikick out dito. Sa tingin ko, may pinaplanong masama yung mga rats na yan. Baka, against sa akin. So guys, good luck. Sana walang mapaalis sa atin dito sa country house.
Oo, good luck sa atin.
Good luck sa amin. Poprotektahan namin lahat dito sa country house. Guys, hindi naman pwedeng mag-decide yung mga rats. Hindi sila yung nasusunod dito. Bunnies yung nasusunod dito. Sa atin yung huling salita.
Leila, syempre cool idea paalisin yung mga basketball players dito sa country house. Kaya lang lahat gusto sila, kaya sa tingin ko walang boboto laban sa kanila. Yana, sa tingin mo ba walang naisip si Genius Leila? May naisip ka, ha? Magkakaroon ng maraming boto laban sa mga basketball players. Okay? Leila, genius ka talaga. At magiging fallen stars yung mga bunnies kapag wala na yung mga basketball players.
Tama ka, Yana. Hindi na bunnies yung mga bunnies kapag wala yung mga basketball players.
Eh di ang cool, tahimik na kahit saan. Hindi na magrereklamo yung mga losers na inuutos-utusan sila ng mga basketball players.
Kapag wala na yung mga basketball players, tayo na yung manguutos sa kanila.
At kahit yung mga bunnies, utos-utusan na natin. Tayo na yung masusunod.
Okay girl, basta huwag ka na magsalita. Ako lang yung magsasalita, mag-play along ka na lang sa akin. Okay?
Okay, basta mag-yes-yes na lang ako palagi.
Yana, no. Hindi mo na kailangan gawin yan. Kasi baka mamaya, sirain mo pa lahat.
Okay, sige na.
Shenya, alam mo naman na botohan ngayong araw, di ba? Alam mo na kung sinong iboboto natin, Shenya?
Yung mga bunnies.
Oo, nasa na ba yung mga kikimores na yan?
Baka nandun pa sila sa shower. Anong kikimores? Blandy, kapag tinawag mo pa kami na ganyan, ikaw yung magiging kikimora.
Sawang-sawa na kami sa mga insulto mo. Okay girls, huwag na kayong magalit. Hindi ko naman alam na narinig nyo.
Meron tayong voting ngayong araw. Alam niyo na kung sinong iboboto niyo, di ba? Against ako kay Salina tsaka Kev. Naiinis ako sa kanila.
Ako si Dima tsaka Loren. Nakakainis sila. Anong Dima? Anong Loren? Iboboto natin yung mga bunnies. Wala nang nakakainis pa sa kanila.
Girls, chance na natin mapaalis sila dito sa country house. Pagkatapos, tayo na yung queens dito.
Frogs Queens.
Okay, against bunnies.
Gusto ko rin paalisin yung mga footballers. Iboboto natin yung mga footballers next voting. Pero ngayon, iboboto natin yung mga bunnies. Okay, tandaan nyo. Iboboto nyo yung mga bunnies. Okay? Okay, tatandaan namin.
Okay, tatandaan namin. Okay naman yung memory namin.
Okay boys, ang galing nyo talaga. Ngayon, magkakaroon ng botohan sa country house at ito ay laban sa inyo. Wala akong pakialam. Wala namang boboto laban sa amin, no? Matatakot silang bumoto laban sa amin. Walang kinalaman yung mga basketball players sa botohan na yan. Suporta ako sa botohan na yan. Dapat noon pag ginawa yan eh, para marami tayong space dito sa Blue House. Oo nga, masyado lang masikip dito sa Blue House. Para tayong ganito. Oh. Kung nasisikipan kayo, wala namang pumipigil. E di umalis na kayo. Oo nga, masyado kayo mauutak, football players. Suporta kami sa mga losers.
Suporta kami sa mga losers.
Alam nyo, yung boto ko, laban sa inyo. Oo, ako rin. Ay wow, nakakatakot. Maniwala kayo, hindi mapapaalis yung mga football players dito. Mauuna pa kayong losers. Mga walang utak. <laughs> Nakakatawa, no? Pinag-aawayan nila kung sinong aalis dito. Ang importante, walang bumoto laban sa atin. Wala naman silang lakas ng loob eh. Huwag kayo masyadong confident. Tandaan nyo, kahit sino pwedeng iboto. Kaya kung ako sa inyo, magre-ready ako, okay? Guys, guys, narinig nyo yun? Kahit sino daw pwedeng iboto. Oo nga, kawawa naman kayo boys. Merong mapapalaya sa inyo dito. At yun ay si... Yun ay kayo. Oo nga, kayo yung pinaka-weird dito. Oh. Boys, yung voting ang magdi-decide.
Ah, yung voting ang magdi-decide. Kung gusto nyo, tutulungan namin kayo mag-impake. <laughs> Dima, sa tingin mo, sinong mapapaalis? Eh di yung mga losers. Ayos yun, kakainin natin yung almusal nila. Ayos. Anong tinitingin-tingin nyo? Ipaglalaban ko yung lugar ko dito sa country house hanggang sa huli kong hininga. Fight to the death, no? <laughs> Makikita lang natin. Death, ha? Tama na yan. Kinakabahan lang yung mga yan kasi sila yung mapapalayas.
So guys, sa tingin ko gusto tayong paalisin ng mga rats o kaya yung mga basketball players. Eh bakit naman tayo? May mga taong ayaw tayo. Yung mga rats. Imagine mo.
Bunnies, don't worry. Huwag kayong malungkot. Kahit may mga boto laban sa inyo, hindi kayo mapapaalis. Bahay nyo to, no?
Oo, bahay natin to. Pero kung halos lahat, iboboto tayo, yun na yun. Nakakahiya. At hindi ako okay na mapaalis ng ganon. Kasi lahat sasabihin, pinaalis sa country house yung mga bunnies. Kaya, meron ako naisip. Isusulat natin sa papers na to, Yana and Layla. Okay, guys? Good idea. E paano naman natin ilalagay yan sa box ng voting? Mahahalata nila. Kailangan mahanap natin yung box ng voting. Tapos, ilagay natin to.
Sigurado ako, hawak ni Layla tsaka Yana yung box. Kaya Diana, medyo imposibleng gawin yan.
Mascot, walang imposible sa mga bunnies. Okay, tara na. Kailangan gawin natin to. Oh my God, scary. Kailangan gawin natin to kasi hindi natin alam yung iniisip ng mga rats.
Okay, tara na. At least subukan natin.
Girls, hindi ko alam kung anong nasa isip nyo. Pero ina-advise ko, huwag kayo mag-umpisa ng trouble sa mga girls. Coach Abby, magiging fair yung voting. At yung mga teenagers yung magde-decide kung sino yung gusto nilang mapaalis dito sa country house. Na-prepare na namin yung mga votes namin. Alam namin kung sino yung iboboto namin. Oo, may mga taong kinaiinisan namin na kailangang mapaalis dito sa country house. We're so happy, footballers! Okay, so, ready na ba yung mga votes ng iba, ha? Guys? Oo, ready na.
Oo, ready na!
Girls, natatakot ako. Baka iboto ng lahat yung mga losers. Hindi, hindi naman tayo pinapansin. Mas maraming ibang taong kinaiinisan dito.
Wala naman tayong iniistorbo.
Para saan ba tong botohan na to? Okay naman lahat dito ha. Bakit kailangan nating bumoto? Recently, ang daming problema dito sa country house. Kaya kailangan natin magbotohan. Para maintindihan ng iba na kapag bad yung behavior mo, mapapaalis ka dito. Rats, ano na namang tong naisip nyo, ha? Oo, ano tong voting na to? Wala na naman kayong magawa sa buhay nyo? Naboboard kayo? Oh, eto na yung mga bunnies. Bunnies, umupo na kayo. Bumoto na kayo. Okay, nasan yung voting box? Nasa mabuting kamay, Diana.
Girls, mukhang hindi natin magagawa to.
Nakikita ko, mascot.
Ah, nandito kami para bumoto. Ah, hello, hello girls, kumusta?
Hello, boys, kumusta?
Padaan, padaan, tabi.
Nag-umpisa na ba yung botohan, ha? Meron ba kaming na-miss?
Guys, halina kayo. Mag-uumpisa na yung botohan. Guys, bilisan nyo. Pumesto na kayo. Mag-uumpisa na tayo. Guys, kapag boboto kayo, make the right decision. Oo guys, huwag kayong papauto. Ang iboto nyo, yung mga pangit yung ugali dito sa country house. Tama yung sinabi ng mga girls ko. Okay, wala nang magsasalita. Ready na yung mga votes ng guys. Alam nila kung sinong iboboto nila.
Magbotohan na tayo.
Sa amin yung unang boto. Zakat, Romeo, Smiley.
Goodbye na sa inyo mga losers. <laughs> Bye-bye.
Pizza, Ice, Zalina. Kinakabahan ako.
Pizza, ano sa tingin mo? May boboto kaya laban sa atin?
Kung meron, si Loren yon kasi lagi siyang humihingi ng pagkain sa atin, hindi natin binibigay. Thomas, Bravasti, Zoop, nasan yung boto mo? Frogs, girls, footballers.
Ito yung boto namin.
Girls, ang tahimik, nakakatakot.
Oo nga, sino kayang aalis dito sa country house?
Coach Abby, Teacher Mike, malalaman natin soon. Girls.
Sige na Rats, bilangin nyo na yung boto. Guys, sa wakas, hindi na tayo siksikan sa Blue House. Wala na rin pila sa toilet. Aha.
So guys, magbilang na tayo ng boto. Basketball players. Losers. Bunnies. Basketball players. Basketball players.
Ano? Ano, ano kalokohan yan, ha? Nonsense yan.
Salina. Losers. Basketball players. Basketball players. Losers. Basketball players ulit. Oh, frogs. At ano yan, Layla? Basketball players. Basketball players din yung akin.
Hoy losers, binoto nyo ba kami, ha?
Relax ka lang dyan. Pakinggan natin yung resulta. Basketball players ulit. Basketball players. At yung last vote. Basketball players.
Yes! Best day of my life.
Sandali lang. Nonsense to. Binoto niyo bang lahat yung mga basketball players? Sandali lang. May mali dito. Sa tingin ko, dinaya ng mga rats yung resulta ng voting. Bunnies, relax. Alam ko masakit, pero kailangan yung tanggapin, okay? Basketball players, mag-empake na kayo. Halos lahat ng boto against sa inyo. Mike, nonsense to.
Ah, alam mo naman, hindi welcome yung mga basketball players dito. Hindi, hindi kami aalis, no?
Oo, narinig nyo? Hindi aalis yung mga basketball players. Mag-stay yung mga boys namin dito. Officer George, tulungan mo mag-empake yung mga basketball players.
Okay, basketball players, aalis na kayo dito sa country house. Hindi, hindi kami aalis.
Oo, basketball players, katapusan na ng stay nyo dito sa country house. Yun yung gusto kong sabihin sa inyong lahat. Kung aalis yung mga basketball players, aalis din yung mga bunnies dito. Okay? Kung aalis yung mga bunnies, magsasara na rin tong country house para sa mga teenagers.
Oh.
Huwag nga kayong mag-udyan. Kayo yung nag-decide. Kayo yung nag-vote against the basketball players. Alam niyo naman na ipagtatanggol namin yung mga basketball players.
Good job, girls! My girls!
Abby, anong ginagawa mo?
Proud lang ako sa mga girls ko.
Mas okay kung mga bunnies yung na-kick out kesa sa mga basketball players.
Okay lang yan. Lalayas na rin yung mga basketball players.
Hindi nyo ba nakikita kung anong mangyayari? Magsasara tong country house. Bunnies, against the rules yan. Binoto sila ng mga teenagers. Wala na kayong magagawa para sa kanila. And personally, duda ako sa mga rats. So rats, kung fair yung voting, ibigay nyo sa akin yung voting box. Bibilangin namin yung mga boto. Okay, rats?
Oo, tama si Diana. Sinong sang-ayon kay Diana? Itaas yung kamay. Kami, kami, kami.
Kami, kami, kami.
Hindi! Girls, anonymous yung mga boto. Hindi namin pwedeng ibigay sa inyo yung box.
Anong problema? Kung honest yung botohan, wala ka dapat ikatakot.
Alam nyo, hindi ko ibibigay sa inyo yung box.
Leila, hindi. Ibigay mo sa kanila yung box.
Yana, di ba sinabi ko sa'yo mag-play along ka lang? Huwag ka nga gumawa ng gulo dyan. Tumahimik ka. So rats, ibibigay niyo ba yung box? Akin na. O baka dinaya niyo yung voting. Okay, sige na. Hindi na aalis yung mga basketball players. Pero hindi ko ibibigay sa inyo yung box.
Hindi, Leila. Akin na tong box.
Yeah!
Bilangin natin yung mga votes. Basketball players, kapag honest yung voting, kailangan yung umalis dito sa country house. Tutulungan ka namin, Coach Abby.
Yana, katapusan na natin.
Bakit? Wala namang makakaalam na tayo.
Alam mo, Yana, ang bobo mo talaga. Ang bobo mo.
Nakakashock. Tumatagal tong botohan na to dahil sa mga bunnies na yan. Ayaw nilang magpaalam sa mga basketball players nila.
Tandaan nyo, lagot sa amin yung mga bumoto laban sa amin. Oo, mga baliw. Hindi sila magtatagumpay. Ipagtatanggol tayo ng mga bunnies.
So, nabilang namin, thirty-five votes against the basketball players, fifteen votes against the bunnies, at fifteen votes against sa iba.
Ang weird, kung iisipin nyo, thirty lang yung tao dito sa country house.
Interesting. So, sino yung thirty-five people na bumoto against the basketball players?
Ooh.
Ano? May nag-set up sa amin.
one hundred percent! Meron gusto dito na ma-kick out kami.
Girls, kayo ang nag-set up sa mga sarili nyo.
Teacher Mike, ano? Nagdududa ka sa kanang kamay mo? Teacher Mike, lagi akong honest tsaka fair.
Oo, oo, oo.
So, anong gagawin ko? Tutulungan ko na ba mag-impake yung mga basketball players?
Hindi. Sa sitwasyon ngayon, tulungan mong mag-empake yung mga rats.
Girls, Yana, Layla, bakit nyo ba laging sinisira lahat?
So guys, against kayo sa amin?
Oo.
Against kayo sa mga administrator?
Oo.
Yana, tumahimik ka nga dyan.
Di ba sabi mo sa akin mag-play along ako?
Oh my God, gustong paalisin ng rats yung mga basketball players.
Nasa behavior talaga nila yon.
Basketball players, relax. Mag-i-stay kayo. Kasi yung voting, hindi fair yung voting.
Yeah! Sandali lang. Sinong kikick out ko? Yung mga rats. Alam nyo rats, kayo rin yung nahulog sa malalim na butas na hinukay nyo. Bagay sa inyo yan.
Mascot, mag-ingat ka. Baka mahulog ka rin sa butas. Mas malalim.
So guys, mag-organize kayo ng last dinner kasama yung mga rats.
Makinig kayo, rats. Bakit nyo ginawa to? Bunnies, natalo na namin kayo.
Oo.
Yana, isa pang mag-oo ka, susuntukin na kita.
Guys, hindi na kailangan mag-organize ng last dinner kasama yung mga rats kasi bukas, magpipiknik tayo. Yeah!
<laughs> Yana, tumigil ka nga. Hindi nila tayo basta mapapaalis.
Oo, nagawa na nga nila eh.
Yana, may isa pa akong plano. Tara.
Grabe, hindi ko in-expect yun sa kanang kamay ko.
Yung favorite girl mo, traidor.
Hindi, hindi siya traidor. Ayaw lang niya yung mga basketball players.
Mike, ang bobo mo talaga. So guys, kung sino man yung mandaya ng boto o gumawa ng masama laban sa kapwa nila dito sa country house, mapapaalis sila dito, okay? Naintindihan nyo?
Oo, naintindihan nyo? Oo, disappointed ako. Sinabi mo pa.
So I suggest, mag-dinner tayo habang nag-e-empake yung mga rats. Let's go!
Yeah!
Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Huwag kayong gagawa ng masama kasi babalik yun sa inyo. Okay? See you! Bye! Bye!
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record, for the record.